Magandang araw po sa inyong lahat. So kami po ay tapos ng mag-ani. So ang halos kalahati nito ay tinuloy-tuloy lamang ni Mister sa pag-ani, no, at tinulungan kami ng aking biyanan. So isa lamang talaga yung aming naging patrabaho at laking pasalamat namin dahil nagtuloy-tuloy yung init at kami ay makakapagbilad ng aming palay ng maayos. So mailigpit namin kapag ka matuyong-tuyo na talaga at malinisan na rin para pag nailigpit na yung palay, makababa na kami doon sa aming pinagagardinan, no, mapagpatuloy na namin yung aming paglilinis at pagtatanim. Hindi rin pala talaga biro itong magbilad ng palay. So dati kasi hindi naman talaga ako tumutulong sa mga ganitong gawain ni Mister, no, kasi yung aming anak, binabantayan ko pa. Ngayon kasi okay lamang siya na maiwan-iwan saglit doon sa taas. So ngayon ko lang na-realize na hindi pala biro talaga itong mag-asikaso ng palay, maglinis ng palay pagkatapos mag-harvest. Ang akala ko talaga madali lamang. So ngayon na experience ko na talaga, no, na so kailangan ko talaga siyang tulungan dahil siya lang ang mag-isa. So kahit sa mga ganitong paraan, mapabawasan yung kanyang mga gawain. At ito na yung mga natuyo na talaga na palay. So pwede na ito linisan at itago. Kaya naisip namin na linisan lahat para isang gawain lang. Pagka kumuha ulit ng aming ipapakiskis, ibilad na lang, dire-diretso na, hindi na siya maglinis. So ang akala ko lamang talaga madali lamang yung maglinis ng ganito. Pagkatapos talaga ng buong araw, ang grabe ang sakit talaga ng aking mga kamay kasi maghapon namin ginawa to. So hindi ako nakapagalaw ng mga tanim-tanim ko o ibang asikasuhin kasi tumulong talaga ako dyan sa paglilinis. At ito naman si Uncle, no, sa di kalayuan kasi halos magkatabi lamang kasi yung aming palayan. So sa kanila kasi dati yung palayan namin na yan. So binenta nila sa asawa ko. So mas malala tong kanya kasi mag-isa lamang siya talaga. Wala siyang patrabaho. Dinadahan-dahan lamang niya. Tapos buti na lamang, no, hindi pa kami tapos. So at least may kasama siya. May magluluto man lang para tuloy-tuloy yung kanyang gawain. At para sa aming tanghalian ay walang katapusang kamatis ito. So sayang kasi itong mga bunga nito kung hayaan mo lang na mabulok dyan, ay mas masarap naman to kung igisa. So nakapag-harvest na rin kami nitong pipino. So pakonti-konti pa lang, pero mas maganda na kunin na yung iba para mas mamunga siya ng mamunga. At ito ay cardis. So nilaga na muna ito bago gisahin. So ihalo namin dyan yung kamatis. Ang aming buhay dito sa bukid ay mahirap na masaya, pero patuloy kaming mag-asawa na nagsusumikap.
Dahil unang-una gusto naming makabili ng mga kagamitan dito sa bukid, no, para mabawas-bawasan yung aming mga trabaho. So mas maganda pa rin talaga na may mga gamit, no, para mas mapabilis yung mga gawain. Sa ngayon, pangunahing pangangailangan lamang talaga ang kaya naming bilhin. Walang kahit anong luho sa sarili. At kung dumating man yung time na mayroon ng sumobra, gamit talaga sa bukid ang gustong-gusto naming bilhin para mas mapadali at mapagaan yung aming mga trabaho.
Ng kamatis. Ha? Ako mo palit ko.
Pag-akyat namin kinabukasan, nakita ko ito mga plastic na bote doon sa gilid. So sayang naman kasi kung itapon at pangit din kung ito ay sunugin. So pwede naman itong i-recycle, kaya pinagawa ko siya sa asawa ko kasi ito ay pagtataniman ko ng crab cactus. Maganda ito na isabit lamang. Kami ay tapos na rin mananghalian, no? Kaya si Uncle ay nakapagpahinga na, kaya tuloy-tuloy na siyang nag-ani. So itong isa naman nagpahinga muna habang nakabilad yung aming palay na kanyang lilinisan. At ako ay magluluto ng aming memeryendahin mamaya. Ito ay giniling na red rice at hinaluan ko yan ng skim milk. So healthy talaga yan kasi walang masyadong sugar. So ang gagawin ko dyan ay haluan ko siya ng ilang perasong saging, no? At lalagyan din ng kaunting asukal para may konting tamis lang. Ang pagkagiling nito ay hindi pinong-pino. Kung sana meron sanang gilingan dito ng bigas na talagang pwedeng parang katulad ng flour. So ito siya ay 3 cup, tapos nilagyan ko din ng 2 cup na tubig para tama lamang yung kanyang timpla. Marami lamang pwedeng gawin sa giniling na bigas na ito na pangmerienda. Pwede rin itong gawing linugaw o tinatawag nilang tambo-tambo. At saka yung inatapaw, yung plain lang talaga siya na lagyan mo ng tubig, lagyan ng asukal, tapos iprituhin mo. Pero yung akin naman, nilalagyan ko ng saging, ganyan, dinurog na saging o di kaya kalabasa. Masarap din siya. Ako tinatangkilik ko na ngayon itong mga brown rice, red rice, kasi iwas na tayo sa sugar. Tapos, baka plano namin ni Mr. na magtanim na kami ng unoy rice dito kasi mas okay yun kaysa white rice.
Natapos na lahat ibilad ang aming palay, pero hindi namin natapos lahat linisan. So hindi na talaga kinaya ng katawan kasi masakit sa balikat, masakit sa kamay. So kailangan mo nang ipahinga yung katawan. So saka na lamang linisan yung iba kapag ipapakiskis na. Ako'y nag-i-enjoy sa pagluluto nito dahil non-stick yung aking nilulutuan. So parang ito yung non-stick noong unang panahon. So ito'y takip kasi ng kaldero na ginawa nila nga maliit na pan. Maganda siya kasi hindi siya dumidikit, hindi siya basta-basta nasusunog, hindi katulad nung kawali. Yung mga katawan kasi ng takip na ito ay nabutas na. Kaya maganda rin yung ginawa nila na hindi nila tinapon, ginawa na lang maliit na pagprituhan. Kasi bukod sa magaan, oh, pwede mo pang bitbitin kahit saan. At pagkaluto lahat, isalang muna natin itong kape para uminit. Na tatawagin na namin si Uncle para magmerienda. So, binitbit na namin yung kape dyan sa labas para pag may dumaan na pwede na lamang silang magkape.
Ngapita ute na kampot.
At pagkatapos naming magmerienda, ako'y magtatanim nitong crab cactus. So, ngayon ang panahon ng pagtatanim nito para pagdating ng taglamig, November, December, January, February, yan yung mga panahon na sila ay mamumulaklak. So, ngayon, para lumago sila. So, marami na kasi nito doon sa bahay, kaya inakyat ko na yung iba. O, dito ko siya ilalagay sa may gilid, no, ng kubo para may bulaklak pag panahon ng taglamig. Maraming salamat po sa inyong panonood, Native Kalinga.